Para protektahan ang mga magsasaka mula sa mga abusadong trader, nagpasya si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipatigil muna ang pag-angkat ng bigas sa loob ng anim na pung araw. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Para hindi malugi ang mga magsasaka, pinasuspindi na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pag-aangkat ng bigas sa loob ng anim na pung araw. Ito ang naging desisyon ng Pangulo kasunod ng pagkonsulta sa mga miyembro ng gabinete na kasama sa kanyang state visit sa India. Ipatutupad ang suspension simula September one. Ayon sa palasyo, ito ang direktiba ng Pangulo para hindi makipagkompetensya ang aangkating bigas sa ani ng mga magsasaka. Ayon sa Agriculture Department, hindi na kailangan mag-angkat dahil na rin sa forecast na magiging mataas ang domestic harvest. Dagdag pa ang mataas na stock ng bigas sa N F A.
Napakarami ng pumasok na import, two point five million metric tons na bigas, plus record harvest tayo ng palay first semester. Uh, yung forty-five to sixty days, uh, ano yun eh, one and a half months. Kung titingnan mo yung requirement natin na thirty-five thousand metric tons per day ng bigas, uh, sa dami ng bigas natin, uh, hindi yan makakaapekto masyado.
Ang suspension ng rice importation ay magbibigay din ng proteksyon sa mga magsasaka.
Kung maganda po kasi ang ani ng ating mga magsasaka, hindi po makakabuti na mag-import pa po tayo ng bigas. So, ang inaalala po ng Pangulo ay ang, um, ang, ang, ang interest ng ating mga magsasaka. So, kailangan isuspend po ito dahil po maganda po ang ani ng ating mga farmers para hindi po maapektuhan ang presyo nito at hindi maabuso ng ibang mga shrewd traders.
Mula New Delhi, India, Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.